Ibang klase yung init mga ka, mga ka two joints. Alright. Ibang klase. Oh, Diyos ko. Napakainit talaga dito, boss. Sobra yun. Oh. Kitang-kita nyo ang init, oh. Diba? Ako, ramdam na ramdam ko yung init dito, eh. Awit. So, yon, magandang hapon sa inyo mga bossing, no? So, napakainit ngayon, no? So, oras natin is three twenty-seven p m ng hapon ng um, anong araw ba ngayon?
Gago!
<laughs> Totoo lang, hindi ko na alam yung araw. <laughs> Ano ba? Ah, Biyernes, Biyernes nga pala. So, yun.
Talagang may pagkatanga ito.
So, Biyernes ngayon ng Agosto, apat ng Agosto. So, yun nga, galing tayo sa isang ano, uh, remittance kasi uh, araw ngayon ng pasahod ni Mayumi.
Pwede na!
Sana all.
So, yun, shouts kay Mayumi. Actually, pauwi na rin naman talaga tayo. So, pumunta lang naman tayo dito para, yun nga, pasahod dito kay Mayumi. Dahil konti na lang, konti na lang mga bossing. Konti na lang, makakahinga na ng maluwag itong si Mayumi natin. So, shouts dito kay Project Mayumi. Okay. So, yun, shoutouts nga pala sa Wild Ones Riders Club. O D S S, One Dream Scooter Society, Bicol Chapter. So, ngayong mga darating na linggo, pahinga muna kami <laughs> kasi yun nga parang napapansin namin, nabubugbog na ata kami kakaray. So, yun, medyo pahinga muna kami ngayong Agosto dahil uh, hindi rin ako makakasama kung sakaling may mga ride ngayong August kasi marami, marami akong mga dadaluhang event. Marami.
Gago!
Oo. Oh, pag dalawa, marami na yun, di ba? Na nga, so hindi nga tayo makakasama sa mga ride. Kung sakaling may ride man ngayong linggo, eh malabo talaga sa hinaharap mga kaibigan. Okay, no? So yun, shoutouts nga pala sa Alpha Kappa Rho, yun, syempre. Malapit na naman yung birthday. So sa darating na Agosto eight, sa Martes. So happy fiftieth and golden anniversary sa Alpha Kappa Rho. No?
Shout out sa mga baluarte natin dyan, yung Buragis Chapter, tsaka siyempre yung U S T Legazpi uh, Mother Chapter, formerly Aquinas University, no? So yun. Shout out nga pala sa inyo mga kapatid at kapanalig. Okay, so update lang, no? Okay, sa mga gustong umorder nga pala, or hindi, actually pre-order pala muna ng uh, T B M or The Boss Motovlog riding jersey natin. Siyempre, unang version pa lang po yon, version one, kasi <laughs> yun nga, um, pinabago ko yung design ng riding jersey ni The Boss para sa, siyempre, para mas maganda, di ba? So,
Oh my God! Wow!
ganun. So, ganun na nga mga boss. So, sa mga uh, pre-order nga pala, message lang kayo sa akin or kay Boss Mac Moto. Message lang kayo sa kanya, P M nyo lang siya para sa detalye at kung paano umorder. So, yun. Alright, so dito na tayo dumaan sa likod kasi ang init na masyado mga kapanalig, talagang hindi na kaya. Ibang klase yung init ngayon dito sa ano, sa Bicol, no? Ibang klase yung init mga ka, mga ka two joints. Alright. Ibang klase. Oh, Diyos ko. Napakainit talaga dito, boss. Sobra yun, oh. Kitang-kita nyo ang init, oh. Diba? Ako, ramdam na ramdam ko yung init dito, eh. Awit. Ano pa rin?
Gago!
Sorry, sir. Sorry, nagsisimento pala si bossing dun. Pero shout sa kanya, eh, no? Ang init-init na niya, partida na mga boss. Sobrang init. Tatrabaho siya sa gitna ng init, no? Anyway, yun na nga mga boss, no? So, eto, pauwi na tayo. Wala, update lang. Sabi ko yun nga, P M lang sa mga mag-o-order nga pala ng riding jersey. Yun lang. P M lang kayo mga bossing. Meron tayong small hanggang large. Siyempre, um, printed by Own Style. And also, um, acknowledge ko lang, siyempre si Boss Emps. Si Emps Works, yun, follow nyo siya. Emps Works. Actually, siya yung nagdi-design ng sticker ko. Uh, at yun, itong uh, parating na riding jersey natin, siya rin yung uh, nag-design ng uh, layout or ng riding jersey, no? So yun mga boss. So okay, dito na lang muna tayo mga boss, no? So yun, everyday two joints and ride safe. Let's go!